Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At dito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong June 11 at June 12, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bagong viewers lang po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong June 11. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay 6 at 11 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 6 plus 2 is 8, at 2 plus 6 is 8. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 8 plus 8 is 16. Yan naman po yung ating unang numero. Meron po tayong 16. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 6 plus 2 plus 6 is 14. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. 14, 16. O kaya naman po ay 16, 14. Ayan, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 16 at saka 14, isimplify lang muna natin yan bago po natin sila isumada. At unahin natin isimplify ang 14. 1 plus 4 is 5. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Yan po ang ating isusumada, 5 at saka 6. At unahin po natin isumada ang 5, kunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ng 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5 at 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At dito naman po sa 7, ay kukunin muna natin itong 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At pwede rin ang 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong June 11. Ayan. Meron tayo itong 5, 14, 23, 32, 7, 16, 34 at 25. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numerong ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At dun sa ating sample, kinuha natin dito yung 14 at 34.
Ayan. And then 5 and 5 and 25. At 16 and 32. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga combination po natin nakuha na pwedeng-pwede rin po natin matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo. Gusto niyo po itong mga sample na nakuha po natin dito. Ayan, meron tayo ditong 1434, 525, at 1632. Ayan mga idol, meron din po tayong tatlong mga sample dyan. At yun nga, pwedeng-pwede nyo rin po matayan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 11. At next naman po natin, ayan, isunod naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong June 12. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa June, yan ay 6 pa rin po tayo rito. 12 sa ating petsa, 24 sa taon po natin. Yan, ganoon pa rin po. I-simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6, 1 plus 2 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 6 plus 3 is 9, at 3 plus 6 is 9. Dito rin po sa bandang baba, ayan, add lang natin, 9 plus 9 is 18. Yan po yung ating unang numero, meron po tayong 18. At yung kapares nating numero, dito, ganyan pa rin po, dito pa rin sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 3 plus 6 is 15. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 15. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 15, 18, kaya naman po ay 18, 15. Pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po sila, 15 at 18, simplify din muna natin yan bago natin isumada. At unahin natin ang 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ito po yung isusumada natin sa 6 at saka 9. At unahin natin ang 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po ang 33. 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6 at 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Then 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Pwede rin ng 36.
Sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero na nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayong June 12. Ayan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 9, 18, 27, at 36. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin ang 36 at 36 at 15. Ayan. Then 6 and 27. Ayan. At 16, 18 and 24. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon. Mga sample lang po natin yung mga yan. Pero kung nagustuhan niyo po sila, pwede niyo po matayaan. Ayan, meron tayong 16, 15, 6, 27, at 18, 24. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dito. At kung yun nga po, okay lang po sa inyo, eh, pwede po natin makuha rin at mataya itong mga nakuha natin ng kombinasyon dito. Pwede rin tayong magdagdag kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga numero sa mga naka-encircle po natin mga number po dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 11 at June 12, 2024. Maraming maraming salamat po.